Imagine niyo mga Lods, yung bagsak na bagsak na nga yung partido nyo. Tapos, ito pa yung <laughs> kinuha nyo spokesperson. Panoorin natin.
Itinalaga bilang tagapagsalita ng Liberal Party si dating ah, Senadora Leila De Lima. Ito ang kinumpirma ni ah, L P President at Albay Representative Edsel Lagman sa isinagawang pagpupulong ng partido kahapon. Ayon kay Lagman, nangako si De Lima na ipagpapatuloy ang kanyang ah, gampanin upang palakasin ang adbokasiya ng partido sa good governance, social justice at liberalism. Una nang naupo ang dating senadora bilang Vice President for Policy, Platform and Advocacy ng Liberal Party.
At dahil dyan, matatalo <laughs> ulit kayo. Ay nako, hindi na talaga natuto itong mga Liberal Party. Actually, mga Lods, sa totoo lang, isa naman sa rason bakit talagang hindi na nananalo ang Liberal, Liberal Party at talagang wala na silang kaamor-amor sa tao. Ang pinaka main reason yan is yung mga nasa loob. 'Di ba? Yan sila De Lima, yan sila Risa, 'di ba? Yung mga bumubuo ng Liberal Party, yung mga tao na naandyan sa Liberal Party, yan ang rason bakit wala nang kaamor-amor <laughs> ang Liberal Party, 'di ba, dito sa Pilipinas. Tapos ang pinaka nakakatawa pa sa lahat, gagawin nyo pang <laughs> spokesperson yang si Saba, 'di ba, na hindi na nga yan na, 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 na hindi na nga yan nananalo sa eleksyon. Eh halos pagtawanan na yan ng mga Pilipino eh. Diyos ko, di ba? Kumbaga, they are trying to revive the Liberal Party, pero mahirap na. Wala na yan, no? Tigil nyo na yan. Kasi sa totoo lang, hindi na yan, di ba? Hindi na yan magwawagi. Hindi na yan mananalo. Nakailang eleksyon na po ang dumaan, no? Nakailang, di ba? Nakailang panahon na ang napatunayan natin na wala na talaga, di ba? Na hindi na talaga mananalo yung Liberal Party. May pag-asa lang yan kung babaguhin nyo yung mga tao na nasa loob ng Liberal Party. Pero basically, pag sinabing L P, yung ganitong sign, pag sinabing liberal, alam nyo ano yung nasasagi sa isipan ng mga tao? Basura. Trapo. <laughs> Walang silbi. Inidoro. Di ba? Walang resulta. At higit sa lahat, walang napatunayan. Puro lang kayo papogi. Puro lang kayo porma. Ay nako, Lagman, ikaw pala ang presidente dyan. Tapos, spokesperson mo pa si Saba. <laughs> Good luck.